Nakapasok ka na sa mga ganitong game zone dito sa Korea? Ang dami nito dito. Tara, pasok tayo, ipakita ko yung loob. Yung iba, ang tawag dito ay game multiplex kasi pagpasok mo sa loob, marami kang pwedeng laruin. Napakagaganda ng mga toys na papremyo at yung iba, special pa ang pwede mong mapanalunan. Napakaraming machine dito, mahihilo ka kung ano ang gusto mong subukan. Nasa five hundred won to two thousand per game ang pwede mong laruin dito. Actually, itong game zone dito sa area namin ay bagong renovate. Pagka-renovate, dinagdagan pa nila na napakaraming machine. Mukhang business is good. Nung maliit pang anak ko, madalas kami rito, inilalaro ko siya dito. Pero ngayon nagdalaga na, medyo nabawasan na. Hindi ko na kasi madalas nakakasama sa labas. Meron din nga palang basketball dito. Oh. Yan lang ang bukod tanging gusto ko rito. Nilalaro ko yan pag nandito kami ng anak ko. And then, meron din ganitong machine. Ang tagal na nito pero hanggang ngayon meron pa rin. Kapag maraming tao, may makikita ka mga estudyante sumasayaw dyan. In case naman malaki ang pera mo at wala kang bariya, meron na rin silang mga nakareding machine dito. Diyan ka pwede magpapalit ng pera mo, ang machine na ang bahala sa'yo. Pero kung wala ka namang cash at gusto mong ibayad ay card, pwede na rin yan dito sa machine. Lahat ng machine dito ay pwede mong bayaran gamit ang card mo. Alam mo naman dito sa Korea, lahat high-tech na. Kaya kung wala kang dalang cash, edi gumamit ka ng card kung talagang kating-kati ka maglaro. Pwede sa mga machine ang coins, pwede ang cash, pwede ang card, o saan ka pa. Ang cute din kasi ng mga papremyo nilang mga toys dito, oh, tingnan nyo. Kaya pag bata ang makakakita nito, gugustuhin maglaro talaga. Yung kahit sabihan mo na isang beses lang, pag natalo siya uulit-ulit. Hindi lang naman mga bata ang nakakaubos ng pera dito, marami ring matatandang naglalaro. Marami rin ako nakikitang foreigners na naglalaro dito pag rest day nila. Ayan si madam oh, maglalaro ng basketball. Actually, wala ako sa mood ng araw na to kaya medyo mababa yung score ko. Usually kasi pag naglalaro ako nito, umaabot ako hanggang third round. Medyo nasobrahan yata ako sa kabusugan nung araw na yan kaya ayan, hanggang second round lang. Ang bayad dito ay one thousand won per game hanggang third round na kung makakaabot ka sa third round. Ito lang talaga ang games na nai-enjoy ko rito. O tama na madam, hindi ka nakaabot sa third round, masyado ka kasing busog. Dito nga pala sa tapat ng basketball game may mga machine na hindi ko nakunan. Yung mga characters na naglalaban-laban na kamukha ni Son Goku. Basta gano'n, nakalimutan ko yung tawag. Kaya pag may nakita kang ganito sa lugar nyo, at least may idea ka na. Kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento, huwag mong kalimutang i-like and share ang video ko. O siya, sa susunod na kwentuhan ulit. Annyeong!